Magandang araw po, lalong-lalo na sa mga Sisters of Mary graduate. Nandito po ako sa ating paaralan at ito po sa kaalaman ng public ay ang chapel na kung saan nakahimlay ang founder ng Sisters of Mary na si Father Al Swartz, isang banal na tao na nagsimula siya sa pagtatayo ng school ng mga mahihirap noong 1987 o 1986, pero sa South Korea, 1964, mula noon hanggang ngayon nagpapakain, nagpapaaral ng libre at nagtatransform ng buhay. Sa Latin America, sa Mexico, Honduras, Guatemala, hanggang Tanzania ay naroroon ang misyon niya. So naririto po, nakahimlay ang napakabanal na tao. So, natutulog lamang. Nag-iimbita ang Sisters of Mary Community pag meron po kayong mga special prayer na kinakailangan ng miracle. Baka gusto niyo pong magdasal at bumisit sa lugar na ito, and miracles do happen. Hindi ko na lamang po kinunan ng video sa loob bilang respect sa nakalagay na no videos and photos allowed. Pero ito po ay parang replica ng Virgin of the Poor sa Baner, sa Belgium, na kung saan unang nagpakita ang mahal na ina at nagpakilalang, "I am the Virgin of the Poor and I come to relieve the suffering of the poor." At si Father Al ang pari na nagbigay buhay sa mensahe ng Inang Maria. Makikita niyo yung mga flags, ano? Ang Pilipinas ay ito. Meron tayong Cavite at Cebu. Ang Korea sa Seoul at sa Busan. At naririto po ang mga flags ng iba't ibang bansa na kung saan naroroon ang mission. At siyempre, ang mga supporters, si Father Al ay isang American, naririyan. At doon sa bahaging yon, ito po ang pilgrimage site na iniimbitahan ng publiko na may mga special need na maaaring bumisita. Not only the graduates, but those who need special prayer and intercession para dito po sa banal na tao na ito na si Father Al. At doon sa dulo, sa mga puting building na makikita natin mamaya, diyan nag-aaral ang mga bata. Dito ang Girls Town at sa kabila naman ang Boys Town. So may higit 4,000 ang mga nag-aaral dito at ganun karami ang mga estudyante na nakikinabang sa ikangay tulong ng iba-ibang tao because of the house na ibinild ni Father Al sa kanila. This August 15 o August 11 ay darating uli ang mga graduates para sa pagsasama-sama. At I hope that we can pray rosary here and be together again with the fellow graduates of all batches. Magandang hapon po at lilibot na tayo mamaya-maya.
Nagkaroon din ako ng pagkakataon na makausap si Sister Teresita Prudente, ang aking mother, dito po sa Sisters of Mary nung ako'y nag-aral. Well, siya po ang in charge ngayon ng Father Al Shrine at ito pong museum at ito pong Sisters of Mary Graduates Center. Siya po ang talaga nag-aasikaso sa napakarami o libong graduates na bibisita at nangungumusta kung saan sila. Marami po ang mga estudyante ngayon pero mas marami po ang naging graduates at mas malaki ang task na ito na ibinigay sa kanya bilang isa sa senior na miyembro ng Sisters of Mary. Hindi nga tumatanda si Sister Teresita Prudente, pero because of prayer, because of her spiritual life. Ang tagal na namin sa labas pero sila nandoon pa rin at talagang sobra-sobra na ang naimbak nila na treasure sa heaven. Dito pa lamang katulad ni Saint Therese, nagawa na nila ang kanilang heaven. Dahil sa pagsunod sa kanilang founder, sa aming founder na si Venerable Aloysius Schwartz, na soon kikilalanin din ng Catholic Church at sa prayer natin ay magiging santo. So, ipinaliwanag niya sa akin ang shrine na ito at ang pagkaka-exhume ng mga remains ni Monsignor Aloysius Schwartz na kung bibisitahin mo at makikita mo sa Virgin of the Poor Chapel ay parang natutulog lamang. So, ang kanyang mga ikangay relics, lalong-lalo na yung sinuot niya nung siya ay naging Monsignor, ay intact na intact pa rin yung color. Yung crucifix, yung rosary, yung damit niya, nandoon po sa museum o sa shrine na ito. So, hindi lamang po natin kinunan ng video, pero mas maganda kasi na in our eyes, in our visit, mas nakikita natin, nakakausap natin yung spirit at naisasabi natin yung mga particular request natin. So, meron pong mga activities na nakaset para dito. Nagkamustahan kami ni Sister Teresita. Kinuwento ko sa kanya ang mga success story ng mga graduates, lalong-lalo na yung mga katutubo na galing sa Batasan na Ibuan na kanyang tinulungan. Siya ang nag-interview by that time. Kinuwento ko din ang mga encounter ko kay Mother Micaela at ang aking special encounter kay Monsignor Aloysius Schwartz nung siya ay nabubuhay pa. Gusto ko man magtagal pero alam kong napakaraming activities because by this time talagang naghahanda na sila sa ikangay gathering ng graduates sa August 10 and 11. So ito po yung pinaka Buhay ni Father Al na nagsimula sa panlilimos para makapakain at makapagpaaral ng mga bata way back noong 1964 sa Korea, 1987, nagsimula sa Pilipinas, sa Cebu, Honduras, Guatemala, at sa Tanzania ngayon. Kindly imagine, araw-araw pinapakain ng libre ang mga estudyante. At ito nga po pala ang chapel, ang pupuntahan po ninyo. Open na po ito, hindi lamang sa mga graduates, kung hindi sa public na meron pong mga special intention. May malubhang karamdaman o di kaya may mga pinagdadaanan sa buhay na gusto ang intercession ni Monsignor Aloysius Schwartz. You are free to visit this very holy place. Dadalhin ko po kayo sa compound ng Sisters of Mary at ngayong August 10 and 11 ay may gathering ang graduates at ito ang pinaka-inaantabayanan ng lahat. So August 10, umaga pa lamang ng alas 8 ay meron na pong mga exhibit ng diamond exhibit, ano ho, yung years na narating ng Sisters of Mary. May dinner for a cause, may concert for a cause, kaya hanggang alas 8 ng gabi ang gathering dito. Ito nga palang site na ito, mga ka-SOM, ka-Aloysians, ay building na pinapatayo through the help of the SM Group. Nag-donate na rin sila. Salamat naman. Hindi lamang po yung mga taga-ibang bansa ang tumutulong ngayon, kung hindi yung mga locals. Actually, sina Miss Prieto ng Daily Inquirer lagi po dito at ang dami na nilang tulong. Kailangan po kasi marami pa kasing nangangailangan sa Pilipinas. Akala mo walang pasok, akala mo nasaan sila, pero nasa loob po sila ng mga laboratories na yan, nag-aaral at nagtitrain sila ng mga skills nila sa speed dressmaking at iba pa, no, na talagang kahit na hindi mag-college ay magtrabaho, may pwede na ho silang magsimula. Ito po ang mga building, mga mahihirap po ang nakatira dito, pero tingnan nyo naman na talagang pangmayaman ang dating, ang libre po ito. So, 6 years na po nag-aaral ang mga bata. Dati-rati kami, 3-4 years lang. Pero ngayon dahil may senior high school, kasama na po yun sa ikangay sinasalo ng Sisters of Mary community. So dito ho, halos hindi ka mabobore dahil napakarami mong activities mula pagising mo sa umaga hanggang pag-aaral. Ang mga teachers na ang pumupunta dito, take note, for free. Sa nakalipas na laban ng Mapua, sponsored activities sa napakaraming events ng high school, champion ng Sisters of Mary, champion ng Girls Town at champion ng Boys Town. Kaya na-hail po ito na best high school in the Philippines. No? Marami ding memories na nagbabalik alaala sa amin at tumapak din kami at nanirahan dito ng minsan. So ito po ang gymnasium na dyan po nagagather ang mga graduates. Kaya ngayong August 10 and 11, Saturday and Sunday, may activities na po. Kaya Pero syempre, birthday din po yan ng mga Sisters of Mary students, kaya ang mga graduates magpapasaya sa mga fellow little brothers and sisters nila. Kaya punta na po tayo at kahit po sa mga hindi graduates, any time of the day, pupunta lamang po kayo dyan to pray and there you are.